Samuel, tatakas tayo. Sasama ako sa'yo, Samuel.
Ano, Miguel? Handa na ba mga kalalakihan?
Yung iba kumuha na kanilang armas, pero tiyak darating sila.
Kailangan sumalakay tayo kagad hanggat hindi pa handa ang mga tauhan ni Don Damian. Buhaya! Di ba't sinabi ko sa inyo na walang magbabantay sa mga trabador?
Dispensa, Alvaro. Hindi kami naparito para magbantay ng mga tao. Pinapunta kami rito ni Don Damian para arestuhin ka!
At naparito ko upang parusahan ka!
Huwag kayo makialam! Tabi!
Huwag na, baka pumapano pa
Kayo! Ay! Philip!
Ponyong Ping! Kadeng! Natanggal yung pin! Ponyong! Eh, nataranta nga ako eh!
Dong? Dong? Dodong?
Tay. Mano po, Itay.
Dong? Anak, natutuwa ako. Dahil sa nakikita ko eh, bumalik na dating Dodong na kilala ko.
Tay, tulungan niyo ako.
Gusto ko na po magbagong buhay.
Oo, anak. Anak, alam mo, kailan man eh, hindi ko nababanggit ito sa iyo. Pero, mahal na mahal kita. Ayoko maranasan ang sakit na dinanas mo nang mamatay si Angela at si Boyet. Sa pasya mong ito eh, nagpapasalamat ako. Dong! Dong! Tumakbo ka na! Mapapahama ka lang dito! Bilisan mo! Tumakbo ka na! Tumakbo ka na!
Alam niyo na kung anong gagawin niyo. Kung hindi niyo makukuha si Wangbu ng buhay, bangkay niya ang gusto kong makita.